Ang Paglalakbay ni Tikong Tipaklong. Isang araw, si Tikong Tipaklong ay napaisip, "Ano kaya ang nasa dulo ng parang?" Dahil mahilig siyang tumalon at maglibot, nagpasya siyang maglakbay upang matuklasan ang mundo sa labas ng kanyang tahanan. Sa kanyang paglalakbay, nakilala niya si Buboy Bubuyog na abalang-abala sa pagkuha ng pulot, si Lola Pagong na nagpakita sa kanya ng daan patungo sa ilog, si Andy Langgam na abala sa pagbubuhat ng piraso ng asukal na pula at si Kiko Alitaptap na nagturo sa kanya ng halaga ng liwanag sa dilim. Ngunit nang lumakas ang hangin at dumilim ang langit, natakot si Tiko. Sa tulong ng kanyang bagong kaibigan, natutunan niyang harapin ang takot at ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay ng may tapang. Sa huli, natuklasan ni Tikong na hindi lang ang malalayong lugar ang mahalaga, kundi ang mga aral at kaibigang natutunan sa daan. Masaya siyang bumalik sa kanyang tahanan, dala ang isang pusong puno ng bagong karanasan at kwento. Wakas.
TVkido.